Pag-asa.
Kuya Roldan.
Bawal mag-boyfriend.
Kalakasan.
Gabay. Tagumpay.
Samahan.
Chosen.
Dreamful.
Unang pumapasok sa isip ko ay ang salitang pag-asa. Pag-asa dahil ito yung isang bagay na pinanghawakan ko lagi sa pananampalataya ko. Na sa lahat ng bagay, ang source ng pag-asa natin ay ang Diyos. At nung naging YWAV ako, mula sa pag-aaral hanggang sa sinagot ng Diyos ang lahat ng panalangin ko sa pag-aaral at hanggang sa nakapagtrabaho, doon ko napatunayan na ang inaasahan ko ay buhay.
Pag naririnig ko ang salitang YWAV, unang pumapasok sa akin is, syempre, <laughs> yung hindi ka muna talaga pwedeng mag-commit sa relationship kapag hindi ka pa nakakatapos ng pag-aaral. Syempre, kapag hindi ka pa nakakatulong sa magulang.
Actually, si Kuya Roldan talaga yung naalala ko eh. Kasi naging pundasyon siya sa pagiging YWAV ko, si Kuya Roldan. Kaya kapag narinig ko yung word na YWAV, Roldan agad, Kuya Roldan agad.
Yung tunay, yung unang word na pumasok sa isip ko, narinig ko yung YWAV, bawal mag-boyfriend. <laughs> Dahil ibig sabihin nun, nag-aaral ka pa. At sinabi din ng salita ng Panginoon, you cannot serve two masters at the same time.
Kalakasan. Dahil sa tuwing ako ay nangihina o tinatamad pumunta ng church, iniisip ko lang sila na may nag-aantay sa akin na handa akong mahalin. Yun. Thank you. <laughs>
Gabay. Kasi ang YWAV ang naging gabay ko upang magtagumpay ako sa buhay at marating ko kung nasaan ako ngayon.
Yung word na YWAV, ang unang pumapasok sa isip ko ay yung word na tagumpay. Dahil sa tuwing sinasabi ng mga tao ngayon na ang galing naman, ang galing ng Diyos sa buhay mo, ang sekreto talaga doon ay dahil lahat ng tagumpay na mayroon ako ngayon, ang dahilan nun ay dinevote ko yung mga kabataan days ko sa YWAV.
Sa akin, ang unang pumapasok sa isip ko kapag nasasabi yung salitang YWAV ay ito yung samahan kung saan bubuuin yung pagkatao mo.
You are chosen. Bawat isa sa atin, ikaw, ako, tayong lahat ay pinili. At hindi lang basta pinili. Take note. Pinili tayo ng Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga hari, at Diyos ng mga Diyos.
Dreamful. Kasi based on my experience, nung maging YWAV ako, doon ako nagkaroon ng maraming-maraming pangarap. At alam mo yung feeling na parang kayang maging posible yung mga pangarap na yun kasi may Diyos na.
Maraming naitulong at naituro sa akin ang pagiging isang YWAV, lalo na yung mga prinsipyo na nilalakaran namin bilang kabataan. At ito din yung mga bagay na naging guidelines ko sa aking buhay para ako ay maging matagumpay and at the same time, maging isang magandang ehemplo para sa mga kabataan.
Isa sa pinakamahalagang naituro sa akin ng pagiging YWAV, kasi napakadami. Pero ang isa sa pinakaambag ng pagiging YWAV sa akin, naingatan ang aking patotoo hanggang ngayon. Sobrang laki ng blessing ni Lord na ako'y naging YWAV dahil we are not perfect, pero dahil tayo ay YWAV, ay naingatan ang ating testimony at nagiging blessing sa ibang tao, lalo na sa ibang kabataan ngayon, yung pagiging YWAV hanggang ngayon.
Yun na yun ay maging disiplinadong tao, tapos yung commitment na ituro din sa akin ng YWAV yun.
Naituro sa akin at naitulong sa akin ng pagiging YWAV ang alamin ang mga bagay na dapat oohan at ang mga bagay na dapat hindian. Maging ganon yung mga bagay na dapat ay nagiging responsable ka at patuloy mong ginagawa o nilalakaran dun sa mga bagay na yun yung kalooban ng Panginoon para sa'yo.
Ang naitulong sa akin ng YWAV ay unang-una ay matutong gumawa ng tamang desisyon dahil una sa lahat, yung mga bagay na pinagdedesisyonan ko ay susundin nila at ang magandang bagay nun ay sa desisyon na yon ay kasama ko ang Diyos.
Naituro at naitulong, siguro para sa akin, kauna-unahang naituro sa akin ng pagiging isang YWAV is yung pagsunod sa magulang at pagsunod sa Diyos na naging basehan ko at pamantayan ko upang magpatuloy sa buhay at marating kung ano yung pinapangarap kong goal at vision ko na marating ko, na yun yung dream ko at gusto ko para sa buhay ko.
Sa pagiging YWAV, for sure, ito rin yung sasabihin ng mga iba nating ka-YWAV dyan. Ang laki ng naitulong ng YWAV sa akin pagdating sa disiplina, lalo nung mga panahong nagka-college ako sa Maynila. Sa tuwing meron akong gagawin na isang bagay, bago ko gawin yon, iisipin ko muna, yun bang gagawin ko ay in line sa disiplina na itinuturo ng YWAV?
Sa akin, ang naituro at naitulong sa akin ng YWAV ay tinuruan ako ng mga nauna sa akin na leader kung saan o paano ko gagamitin yung talento na meron ako para mapapurihan ng Diyos.
Ang naituro at naitulong sa akin ng pagiging YWAV ay ang hear and obey. Maganda na tayo ay nakikinig at sa ating pakikinig tayo ay sumusunod. Ang pagsunod ay may kalakip na pagpapala mula sa Panginoon. Kaya, ang kumpletong pagsunod ay may kumpletong pagpapala.
Ang naitulong o naituro sa akin ng pagiging YWAV is siguro yung pagiging masunurin. Masunurin sa Diyos, una't higit sa lahat siyempre ano, masunurin sa magulang at ganoon din sa ating mga nakatataas sa simbahan. Kasi kagaya ng laging tinuturo sa atin, sa bawat pagsunod ay may kalakip na pagpapala.
My journey as a YWAV, napakadaming bagay na nangyari na eh. Mula nung ako ay bata, since laking simbahan ako, hanggang sa naging kabataan, ngayon ay ACTS, napakadaming bagay na nangyari. And that journey taught me one thing, at yun ay yung umasa sa Panginoon. Lagi ko ito sinasabi sa kabataan na sa lahat ng bagay na nangyari sa iyong buhay, ang wag na wag mong gagawin ay lumayo sa Diyos. At yun yung isang bagay na napatunayan ko din personally, na no matter what happened, nasaan stage ka man ng buhay ngayon, ang pinakamainam na bagay na dapat gawin ay lumapit sa Panginoon, magpalakas sa Panginoon, at ang Diyos ang gagabay at magbibigay ng tagumpay sa iyo.
Ayun, tulad na laging nasasabi ng iba, it's like a roller coaster ride. <laughs> Yung may mga twist talaga, twists and turns. Ayun, kasi hindi madali. Pero sabi ko nga, mahirap maging YWAV, pero mas mahirap kung hindi. Ayan.
Ang journey ko naman sa pagiging isang YWAV, masaya siya. Sobrang saya niya. Nakaka-uplift ng spirit, lalo na kapag stress sa school before, sa mga school works. Tapos, naging kumbaga ay takbuhan ko din ang journey ko bilang isang YWAV kapag ako ay nai-stress. Kasi whenever I feel down, nandyan yung mga ka-YWAV ko para tulungan ako. And ang journey ko sa YWAV, sobrang saya kasi nabalance ko yung pag-aaral ko at the same time yung ministry ko. Kaya sakto lang.
Yung journey ko bilang YWAV, ano siya, hindi siya madali, pero masaya siya. Masasabi ko kasing mahirap kasi nung YWAV din ako, YWAV president ako, YWAV president din ako. So parang double pressure kasi parang kailangan mong sumunod tapos kailangan mo ding magpasunod. So kailangan mo din ayusin yung sarili mo. Pero Nagpapasalamat ako sa Diyos kasi binigay niya sa akin yung verse na 2 Corinthians 12:9. Sabi doon, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in your weaknesses." Doon ko napatunayan, nung naging YWAV ako, doon ko napatunayan na kahit may mga kahinaan ako, ang Diyos ang aking kalakasan at ang grasya niya ay sapat para sa aking mga kahinaan. Yun.
Ang pinakamagandang journey na naranasan ko sa YWAV ay bilang isang maging YWAV president. Una't sa lahat ay hindi ko inaasahan yon dahil hindi naman ako magaling magsalita, hindi rin ako mahiyain din akong tao. Pero pinagkakatiwalaan ka ng Panginoon at yung puso mo ay handang magpagamit sa Panginoon ay pipiliin ka niya. Tapos,
Journey ko as a YWAV, masasabi ko na isa siyang blessing at pagpapala sa buhay ko. Kasi nung naging YWAV ako, dun mas na-boost yung talent na binigay sa akin ng Panginoon na ginamit ko siya sa paglilingkod sa ating Diyos. So, sa pag-worship lead ko sa pagiging YWAV, dun ko nakita na ito yung talento ko na ginagamit ko sa Panginoon at nag-e-enjoy ako habang nag-worship lead. So, masaya yun being a YWAV na nakikita mo yung sarili mo na naglilingkod sa Panginoon.
Being a YWAV. Being a YWAV, the journey was really fun. It was really fun. And of course, pag pinag-usapan natin kung ano ba yung fun sa mga part ng mga naging journey namin, ang favorite ko lagi is yung mga panahon na nagpe-prepare kami para sa mga event. Maaaring maliit na gathering, or malaki, or para sa kung ano man yan. Pero lahat ng preparations, yung mga bonding moments doon, at lahat ng mga bagay na nangyari doon, the best. Really fun. <laughs>
Sa akin, ang journey bilang YWAV, parang gulong. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. Ibig sabihin, base sa na-experience ko, may pagkakataon na masaya, super saya, napakasarap maglingkod sa Diyos, madaming pagpapala at meron din naman na time na nasa baba ka kung saan dun mo mae-experience yung down na down ka na at nandoon din yung mga pagpapalo.
Isa sa mga the best of the best na journey ko ng pagiging YWAV ay yung maging YWAV leader ako ng YWAV Rosario. Dahil yung maibahagi mo yung kabutihan ng Diyos sa buhay ng ibang kabataan at maihayag mo yung kanyang salita, grabe, walang salitang maitutumbas doon.
Kumusta yung journey ko bilang YWAV? Well, aminado ako hindi naging madali. Kasi syempre, sa pagiging YWAV kasi, talagang marami kang kailangang i-consider. Kumbaga matetest talaga yung level ng obedience mo, ng pagpapasakop mo, And at the same time, ay talagang marami, maraming maraming struggles. Although pag nalagpasan mo naman yon ay talaga namang worth it, ika nga. And then, masasabi ko din na super grateful ako na naging YWAV ako. Kasi nung maging YWAV ako, doon naayos yung aking mga plano sa buhay. Kumbaga bago kasi ako naging YWAV, napakalimitado lang ng aking mga naiisip or pinaplano kasi nga given na talaga namang mahirap ang buhay. Pero nung maging YWAV ako, narinig ko ang mga pangako, ang mga salita ng Diyos. So, doon na nabago yon at hindi ko naman syempre nga mararating kung ano man yung kinalalagyan ko ngayon kung hindi ako dumaan sa pagiging YWAV. So yun, so talaga.
Ang aking kwentong malaya, there is freedom in Christ. Ang kalayaan na ibinibigay ng Panginoon ay nagbubunga ng buhay at walang hanggang buhay. Ito yung bagay na wala kapag ang kalayaan na meron sa atin ay pansamantala. At isa yun sa bagay na nararanasan ko hanggang ngayon, yung kalayaan na nanggagaling sa Panginoon. Dahil
Isa sa kwentong malaya ko talaga is yung dati kasi may mga nagsasabi na mahirap yung pagiging youth sa church kasi ang daming bawal, hindi malayang gawin ang mga gustong gawin, di ba? Madami talagang hindi pwedeng gawin. And I realized na yun yung nagpalaya sa akin. At kung papaanong akala nung iba ay hindi ka malaya, yun pala yung tunay na kalayaan. Kasi para sa akin, ang tunay na kalayaan, magawa mo ang mga bagay-bagay na meron kang kapayapaan sa puso mo. Yun, at salamat.
Siguro ang kwentong malaya ko is yung insecurities ko before. Kasi nung nag-aaral ako, tingin ko sa sarili ko hindi ako magaling, na hindi ko kaya. Pero pinakita sa akin ng Lord na, kaya mo yan, you can do better.
Ang kwentong malaya ko ay ang pagpapalaya ng Diyos sa akin, sa aking mga plano. Kasi ako yung taong maplano. Ako yung tipong at the age of ganito, dapat may ganito ako. Nung nakilala ko ang Panginoon, nung YWAV ako, pinalaya niya ako sa mga plano ko. Siya ang nagplano para sa akin. Patuloy niyong lakaran ang plano ng Panginoon dahil yun ang tunay na magpapalaya sa bawat isa sa atin. Ang mga plano.
Hindi naman ako matuwid na kabataan nga. Yung college, madami akong hindi magandang ginagawa. Pero nung natanggap ko ang Panginoon, yung joy ng salvation, yun yung pinakamaganda na kwentong naging malaya sa aking buhay.
So, ang kwentong malaya ko bilang isang YWAV ay yung nakalaya ako sa lahat ng doubt sa sarili ko, nakalaya ako sa kasalanan, nakalaya ako sa kasakitan. So ngayon nararamdaman ko yung kalayaang ipinagkaloob sa akin ng Panginoon. Ayun.
As an achiever, as a performer, as a so-called maganda, matalino, nasa iyo na ang lahat. Pinalaya ako ng Panginoon sa kung ano ang tunay na ibig sabihin ng tagumpay. Dati akala kong ibig sabihin ng tagumpay kapag nakatapos ka sa napakagandang paaralan or kaya sa malaki agad ang sahod mo. Ngayon, pinaramdam sa akin ng Panginoon na ang tunay na ibig sabihin ng tagumpay ay kapag nilalakaran mo kung ano yung dapat nilalakaran.
Kwentong malaya, napakadami. Kasi yung buhay natin, araw-araw meron diyang mga tukso, andiyan dyan yung mga bisyo, siguro andiyan dyan yung computer games, mobile games, tapos iba't ibang bisyo sa barkada. Masasabi ko lang na bilang isang YWAV, nakatulong sa akin na yung grupo na sinasamahan ko o yung mga kaibigan ko ay YWAV. Kasi sila yung mga tao na tumutulong sa akin, tao na malalapitan ko kapag may pinagdadaanan ako. Pinalaya ako ng Lord dun sa mga kaibigan na hindi makaka-impluwensya sa akin sa maganda dahil napasama ako sa grupo ng YWAV.
Ayun yung maging malaya sa takot. Malaya sa takot na magkamali at malaya sa takot sa sasabihin ng mundo. During my quiet time, sinabi ng Panginoon sa Hebrews 13 verse 5, I will never leave you nor forsake you. Kaya sa oras na ito, patuloy akong nananatili na anumang sitwasyon ng aking buhay, anuman ang aking lalakaran, ang Diyos ay nananatiling tapat at hindi niya ako pababayaan.
Ang malaya ko, so siguro yon, naging malaya ako mula sa kasakitan or karamdaman. Anong una, talagang napakamasakitin ko given na talagang hindi ako nakakapag-participate sa kahit na anong activity kasi ako ay asthmatic noong una. Pero yon, salamat sa Diyos at siya yung nagbigay sa akin ng kalayaan mula doon.
Lagi natin tatandaan, mga kabataan, ang prinsipyo ng ating simbahan, which is hear and obey. Yan. Dahil ang pagtalima sa Diyos at ang pagsunod sa lahat ng kanyang mga utos ay may mga kalakip na pangako.
Yon, sa lahat ng mga YWAV, isa lang masasabi ko talaga, magpakatotoo lang kayo sa Diyos.
Lahat ng nararamdaman nyo, sabihin nyo sa Panginoon because you cannot deny. Hindi tayo makakapagtago sa Panginoon. Alam ng Diyos, ang gusto lang ni Lord maging open tayo sa Kanya. And the Lord knows and understands you. Yan ang tatandaan niyong lahat. Kung ano man pinagdadaanan nyo, kilala kayo ng Panginoon.
Maipapayo ko una at higit sa lahat ay maglingkod sa Diyos ng tapat. Pangalawa ay mag-aral kayo ng mabuti. Pangatlo, igalang niyo ang inyong mga magulang dahil ang lahat ng iyon ay may kalakip na pangako. At ang pang-apat, huwag niyo kakalimutan kung saan kayo nagmula. At pinakamahalaga sa lahat na pwede niyong baunin hanggang sa kayo tumanda, yung puso niyo sa Diyos, yung commitment niyo sa Diyos. Ano man mangyari, huwag na huwag kayong aalis sa Diyos.
Ay ang patuloy na magpatuloy sa Panginoon. Patuloy nilang tayuan ang kanilang pananampalataya. Patuloy silang mangarap kasama ang Panginoon. At patuloy nilang lakaran ang kalooban ng Panginoon dahil walang lugi sa mga sumusunod sa Panginoon. Sabi nga ay nakakatakot ang sumunod pero mas nakakatakot ang hindi sumunod.
Enjoy your life, no? Wag kayong ma-pressure sa mga bagay-bagay dyan na iwawala nyo sa paglilingkod. Ang maganda niyan ay habang kayo ay naglilingkod ay nararamdaman nyo ang Panginoon. At
Ang maiipayo ko para sa mga kasalukuyang YWAV ngayon, maging totoo kayo sa sarili nyo at makinig kayo sa payo ng mga magulang nyo at sa mga sinasabi nila dahil alam ng magulang natin kung ano yung mas makakabuti sa atin.
Ang masasabi ko lang, huwag kayong magmadali. May tamang panahon para sa lahat ng bagay. Hindi nyo kailangan i-stress ang mga sarili nyo para sa mga bagay na feeling nyo sinasabi ng mundo na dapat ito ka o ganito ka. Dahil ang dapat mong lakaran ay kung anong pinapalakaran sa'yo ng Panginoon.
Okay lang ang mapagod, pero huwag kang susuko. Dahil kailanman, ang ating Diyos ay tapat at mabuti sa lahat ng pagkakataon. Isa
Akong
YWAV at dahil sa Diyos,
ako,
Ako.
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 Ako. Ako. Ako.
Ako.
Ako'y malaya.